Hindi, ano lang naman.
Ako okay lang naman.
Hindi, kasi
Hindi ka, ano, okay lang ah.
pag sa ibang tao kasi, syempre, umabot kami ng 300 to 500K per content pa lang yun. Pero since magkakakilala naman tayo dito, pwede na siguro sa 250. Lahat na yun.
Teka, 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 teka.
Ah, teka, ako muna.
<laughs>
Sino mang manager?
Sino? <laughs>
Hindi ako na po kasi nag-handle ngayon.
Kasi hindi ko na sila pinapakialaman. Pero pwede mamaya na lang pag-usapan yun kasi
Kasi naman, syempre, bumiyahe pa po kami ng malayo dito, tas Holy Week, edi dapat nga po, nasa iba kami ngayon, nag-e-enjoy kami.
Huwag mo pag-isipin.
Enjoy din naman tayo dito.
oo, nakakahiya.
Tita, kailangan naman kasi yun, tita. Hindi naman pwedeng libre lang. Pinaghirapan niya rin naman yung social media niya.
Hindi ganun talaga kami nag-aano, wala kaming sinisingil pagka
Hindi, ang akin lang, sana naman, magkaroon din naman kahit konti, di ba?
Sorry na. <laughs>
Kaloka.
Kaloka.
Mamaya na lang natin pag-usapan nila Sasha pag mga ganun.
Hindi, sino bang... Sorry ah, alam ko ikaw yung <laughs> joke.
Siya po.
Anyway, hindi. Ano na lang, mamaya na lang natin pag-usapan.
Hindi, ang ano ko, actually nag-umpisa yan, sabi ko lang sa Sing, nagba-vlog na ako.
Start ka na.
Sama ka. Sige.
Actually, ano ko lang, ano lang, for fun, ganyan.
Summer. Beach. Oh, kasi beach naman, kuya.
Oo nga, pero hindi naman pwede yung wala kang makukuha. Alain ang binahe natin, dapat nagbabakasyon tayo ngayon.
Marami siya makukuha.
<laughs>
Makukuha niya ako.
Pagbigyan na muna natin ngayon lang.
Oo.
Ngayon lang.
Pero Sash, actually okay lang kung magcha-charge, edi mag-charge. Ang nagugulat lang ako na biglang all of a sudden, si mother kausap ko ito. Of course, alam ko naman na pupunta kasi in-invite kita, pero hindi ko alam na
And may charge.
Hindi, ang akin
ikaw, meron ka palang say sa career. Manager ka na pala. Kala ko jowa.
naman po kasi, magagamit po kasi yung followers niya dun eh.
Charis. Ano?
Magagamit po yung followers niya dun. So may value naman po yun.
Wala akong alam sa followers eh. Ang sa akin lang si Sash na, kasi si Sash na friends.
<laughs> Friends.
Hindi nga pwede yun, baby.
Hindi tayo mag-aaway nun.
Hindi, paulit-ulit naman tayo.
Nakikiusap kami for fun.
Uwi na lang tayo. Uwi, cancel na lang natin to.
<laughs> Wag, sayang yung ano, effort natin.
Dito na tayo.
Cancel na lang natin.
Sayang naman.
Baka na.
Grabe naman pinaglalaban mo, be.
Baby, ang akin lang, i-value naman nila yung pinaghirapan mo. Siyempre, pinaghirapan mo yun.
Opo nga. Alam naman po nila yun, pero kasi parang outing lang natin yung magkakaibigan tayo, gano'n. Walang oo.
Actually, gano'n lang yon. Yun lang yon.
Out ayun lang.
Ganun lang kasimple. <clears throat> Intindihin natin to.
Mm.
Sash, Easter, or whatever.
Mm.
Lika, sumama ka. Swimming tayo.
Mm.
Oh, nag-selfie ako. Or kahit sabihin mong may vlog team.
Pero naintindihan kita. Naintindihan kita sa part mo na siyempre opo nga, hindi ko lang siguro na-explain ng maayos sa'yo na hindi naman client si R eh, magkakaibigan kami
Baby, naglaan tayo ng oras dito eh.
O ganito na lang.
dito.
Sa next vlog, ikaw kakausapin namin. Okay ba yon? Ikaw kakausapin namin kung ano susuotin, ano yung kakainin.
Sa next vlog pa po yun, eh yung ngayon nga po eh. Kumbaga naglaan kami ng oras dito tapos holiday pa po ngayon. Eh kung pumunta na lang po sana kami sa ibang client namin, ang laki po ng nakita namin.
Hindi kami client nga, kapatid. Mother. Alam mo, pwede naman kasi kahit naka-t-shirt, nakamaong na lang tayo lahat. Okay lang, sa pool.
Gumawa pa rin po tayo ng vlog. Nagamit pa rin po yung oras namin.
Ah, so ang bayad, pag...
Yun na nga.
Ah, hindi dahil two-piece.
May dagdag po pag nag-two-piece.
Ha?
Hindi naman.
Oh, may dagdag pa.
Eh di sana sinabi niyo lang kanina pa, umpisa pa lang.
Yun nga po yung sinasabi ko kanina pa po.
Ang hirap naman na ang minsan minsan na lang na ano. Tapos parang matulungan lang si RS sa following niya kasi
Ako sa amin, ako walang problema.
Eh yun...
nag-start pa lang
Walang
Oh,
De, yun
kasi siya eh.
problema.
nga.
that's it. Walang problema kay mother, walang problema kay Sachzna. Thank you very much.
De, yun nga po kasi, magagamit po kasi yung mga followers niya para matulungan kayo eh. So ano po yung makukuha namin in return?
Oh, wala akong pakialam sa followers. Huwag niya i-post. Oh, hindi ko na ipopost. Oh, paano?
Naniningil pa niya.
Oh, hindi ko ipopost.
Ano pa rin? Nagbigay pa rin kami ng oras. Nandito kami ngayon eh.
Mami Tin, wala na tong ano, patutunguhan.
Ano na lang, di tayo nakapag-usap ng fraud eh. Paano pag-uusapan natin ito na?
No, pinag-usapan natin to sa Black Scoop.
Pero oo nga po, opo.
Nandun ka.
Yun na nga eh.
Pero yung TF, wala kami pinag-usapan.
Oo, exactly. Exactly, that's my point. Alam nyo na sa resort. You could have asked nung time na yon, ano ba si Sachzna? O from then on, dapat wala na to. I mean, wala na tong misunderstanding na to. Kasi hindi ko rin, I'm sorry ah, alam ko ikaw yung jowa talaga, promise. Yun lang alam ko. Hindi ko alam na manager ka na pala. Ang alam ko, si Mami Tin ever since. Cornerstone, Viva, Frontrow, kahit ano. Tumatawag yan sa akin si Mami Tin. That's it.
Eh, nung nasa Black Scope, hindi ka naman nagsasalita eh.
Ganito na lang po. Ganito na lang po. Naglaan kami ng oras, holiday ngayon, may iba kaming client na hindi pinuntahan para dito.
Paulit-ulit tayo sa... Ulit tayo sa naglaan.
This is a recording.
Naglaan din kami, may mga team din dyan.
Yung sinasabi ko, paulit-ulit na. Parang hindi niya nagigets. Hindi niya naiintindihan yung
Explain mo nga, please, ng kalmado para ako hihinga na lang ng malalim muna dito kasi ayoko.
itong gagawin natin is for fun, to support RS. Kasi nag-start pa lang siya sa pagbablog. Parang bilang hindi naman humingi kami ng tulong kay Sachzna, bilang hindi naman siya iba sa amin. Baka sakali matulungan niya si RS.
Ulitin ko din po, 15 million to 20 million ang followers niya. Naglaan kami ng oras dito. Holy Week ngayon, holiday.
Be, huwag ka naman ganyan magsalita.
Kailangan din naman namin may makuha.
O ano gusto mong palabasin?
Bayad kayo. Bayad kayo.
Be, grabe ka naman.
Bayad daw RS.
Naghirapan mo yan.
Ako, be, ako okay lang ako.
Pinaghirapan mo yan. Hindi
Opo nga.
Interview.
pwedeng okay lang sa'yo.
Hindi, pero,
Alam mo nga, alam mo.
Bago-bago na namin siya kakilala. Nagpapakilala siya.
Teka lang, hinga lang ako sa labas. Bakit? Ayoko na mag-usap na kasi medyo ano rin ako, hindi din ako pabor sa mga sinasabi niya.
Ikaw, R. Ano ba?
Hindi ko alam sa inyo.
Tutuloy pa ba ito? Nandito na tayo. Hindi naman...
Take, siguro kung ikaw pwedeng libre. Pero iba yung followers nito eh.
Oh! Ano?
Sinasabi ko kasi, hindi naman sila magka-level eh.
be, huwag ka naman ganyan.
Ilan followers niya? Ilan followers nito? So,
Yeah, pareho lang naman, pareho sila kaibigan.
oo nga, pero kasi, naglaan kami ng oras, dapat may iba pa kaming client na pupuntahan.
Wala.
Bakit ganyan ka na magsalita? Hindi ka naman ganyan.
Eh kasi makulit din siya eh. Hindi mo maintindihan yung mga ganitong sitwasyon eh.
Oo nga, hindi ko nga maintindihan. Sabihin natin hindi maintindihan, pero sana ikaw, maintindihan mo din na ang pinapaliwanag namin, sana masuporta ni Sachzna.
At ang kausap namin si Mami.
Yes.
Andito naman kami, kaya nga mababa lang yung hinihingi namin.
Paki-explain nga sa kanya, nakausap natin si Mami Ting.
Hindi naman yung kausap na.
Palibasa kasi wala kang project eh. O talaga?
Talaga. Oo.
Ano?
Masyado na personal yan.
Eh kausap mo nga ako ngayon, di ba?
Wait lang, R! Wait lang, R! R, wait lang!
R, R, R!
Eh, hindi, wala sa... Ano nangyari? Upo muna kayo dyan, upo muna kayo dyan. Tawagan ninyo, Ara, Ara, tawagan mo.